At mga kababayan, ako po, panay paghahanda na nga po itong administrasyon ni Bongbong Marcos at panay alyansa na po ang ilang mga political parties. Nakikialyansa po sila dito po sa Partido Federal ni President Bongbong at ayon sa kanila po, ito daw ay paghahanda at panapat ang kanilang senatorial slate sa mga Duterte, mga kababayan po natin. Abangan po natin. Ang tanong po, kaya po ba nilang tapatan ang kanilang papatakbuhin po ng mga senador? Ay kaya po bang tapatan itong mga senatorial slate ng mga Duterte, mga kababayan po natin? Kaya ba nilang tapatan itong mga maisog? Dahil unang balita ay sinasabing makikipag-alyansa na daw ang mga Pinklawan dito sa tinatawag nila dating magnanakaw, diktador, sinungaling na si President Bongbong Marcos. Kalaunan, nagbago na naman ang kanilang isip. Magbubuo na lang daw sila itong mga Makabayan, Akbayan at itong Liberal Party na pinamumunuan ni Leni Robredo ng kanilang sariling senatorial slate. At si Leni ay hanggang ngayon undecided pa. Kinakausap pa nila na tatakbo sa pagkasenador. So medyo pakipot po itong si Robredo. Eh kung ako, maganda eh. Kung tumakbo siya, kung manalo siya, congratulations, eh magkasama sila ulit ni PRRD <laughs> dito sa Senado. Mga kababayan po natin. Pero ako naniniwala na wala na. Ikis na po yan sila at hindi na po sila mananalo dahil panluloko lang po ang ginagawa nila sa taong bayan. Puro lang po sila personal na interes ang kanilang ginagawa. Ngayon, malalaman po natin. Ang isa po umano sa nagtraidor na senador na tinulungan po ni PRRD at isa pong nagsabing hindi ito aalis sa Partido Federal, sa Partido PDP pala, PDP ni PRRD. Abay, lumipat na po sa kabilang bakod. At walang iba po, pangalanan na po natin ay itong si Tolentino. So tawag na nga po ng ating mga kababayan, isang traidor. Pero buti na lang ay nanindigan po itong si Senator Bato at si Senator Bong Go na hindi aalis sa partido po ni PRRD. Alam niyo mga kababayan po natin, kahit magsilayasan, kahit magsialisan ang mga nimal-nimal na ito, wala naman tayong problema dyan. Kasi ang taong bayan pa rin ang magdidesisyon. O, sige, makikialyansa sila. Ang tanong, ang taong bayan ba makikipag-alyansa sa kanila? Diba?
Kamakailan lang ay ginanap ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ito ay ang alliance signing sa pagitan ng Partido Federal ng Pilipinas o PFP na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos at National Unity Party o NUP. Kakaanunsyo nga lang din ng liderato ng Kamara na inaasahang sasali sa Administration Coalition ng PFP ang Nacionalista Party sa katapusan ng buwan. Matatandaan na nauna nang nakipag-alyansa ang partido ni
No, sama-sama na po yung mga buaya dyan, mga kababayan po natin. Kaya kahit anong ginagawa ng presidente, wala silang angal eh. Himod juwetra sila. <laughs> Kasi bakit? Eh gusto nilang magsanib puwersa dyan para walang check and balance po. Kita niyo po yung Senado at House of Representatives.
No, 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 no.
Kontrolado na ng mga ito. Nako po. Ang kawawa dito ay tayo po ng mga ordinaryong Pilipino. Ayuda, ayuda lang para pagtakpan ang kapalpakan at kawalang aksyon sa mga hinanaing ngayon ng taong bayan. Korupsyon, mahal na mga pangunahing bilihin, opresyon, matinding krimen ngayon, mga kababayan po natin. Matinding paglaganap ng illegal na pulburon. Naku po, paborito daw po yan ng iba, yaang pulburon.
Romualdez ang Lakas CMD sa PFP noong Mayo 8 na sinundan ng Nationalist People's Coalition o NPC noong Mayo 18. Pero para saan kaya ang mga koalisyong ito? Sabi ng House Speaker.
Puro coalition sila, mga kababayan po natin. Siyempre yung coalition na yan, para wala nang magrereklamo. Lahat ay happy. Happy sila. Tayo naman ang kawawa. Lumalaki ng lumalaki ang budget, pero walang mga major infrastructure. Puro ayuda po. So, anong investors na papasok sa puro ayuda? Tinuturuan nila na maging tamad lang ang mga tao. Bakit hindi nyo bigyan yan ng pamingwit para sila yung mamingwit? Paghirapan po nila. Kung masanay sila, continuous po yung kanila. Parang trabaho lang yan. Bigyan mo sila ng trabaho, hanap buhay. Dahil kung talagang gusto nilang matuto, gusto nilang kumita, gusto nilang umasenso, sila nang bahala kung paano nila pagpalaguin ang ipoprovide mo negosyo. Pero ang ayuda, pansamantala lang po yan. Yung mga mangingisda, magsasaka, tatanggapin nila yan. Pero pagkaubos yan, magrereklamo na naman yan. Ano, bibigyan nyo ulit? Lumulubo ng lumulubo lang ang ating utang. Ang sabi, babayaran nila yung utang na nakaraang administrasyon dahil nagkaroon ng pandemya. Nahirapan po tayo magbayad ng utang. Pero sa ngayon, tingnan nyo yung kanilang ginagawa. Dinadagdagan pa yung utang. 2 taon pa lang, umabot na po sa 15 trillion ang kabuuang utang ng Pilipinas mula sa 12 trillion. So, imagine nyo, 3 trillion, 3 trillion, bawat 2 taon. Ilan ang magiging utang ni Bongbong Marcos? 9 trillion. Wala po tayong kalamidad, wala pong pandemya, pero mas lumulobo ang utang. Pero walang major project kung ikukumpara mo kay PRRD.
Ang hakbang na ito ay para siguraduhin kaalyansa ng Partido Federal ni PBBM ang lahat ng major political parties sa bansa. Ito naman ang naging tugon ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo sa posibilidad na gawin itong panakot sa mga taga-suporta ng mga Duterte.
Para bang pinapakita nila, oh, lahat ng partido nasa amin na. Kaya wala na kayong kalaban-laban. Ako, eh, Nanalo siya dahil ang taong bayan mismo ang nakipag-alyansa sa Duterte.
Sinabi pa ni Attorney Panelo na
Iyan po yung sinasabi natin dyan. Nung tumakbo rin actually si PRRD, wala naman talaga siyang makinarya, walang pera. Pero umaksyon po ang iba't ibang sektor. Umaksyon po ang sambayanang Pilipino. Kasi kagaya po yung naramdaman nila sa mga nakaraang administrasyon, sa mga nakaraang namuno sa ating bansa. Dismayado po sila. Dismayado po tayo. Di po ba? Na traditional trapo, traditional politiko po ang namuno sa ating bansa. At ito na naman ngayon. So, ang taong bayan ngayon nagkakaroon po ng iba't ibang kilos protesta. Hindi po para mag-destabilize, hindi para maging destabilizer, kundi para punain po ang kapalpakan nitong administrasyon. Kaliwa't kanan yung panawagan yan na pagpapababa sa kanya. May mga nagsasabi na diretso na po sa EDSA. So tayo naman hindi natin sinusulong yan. Dahil ang gusto po natin ay maayos po talaga ang ating bansa. Kasi pag nangyari po yung mga ganyang klaseng pag-aaklas, mga ganyang klaseng kilos protesta, maapektuhan po yung ating ekonomiya. At tayo rin mismo ay isa sa mahihirapan. Pero kung yan po yung paraan ng mga ilan sa ating mga kababayan na naniniwala na yan po ang pinakasolusyon. Hindi na po kayang pigilin yan actually ng ating presidente. Kaya ako naman nanawagan ako na sana mas maaga ayusin niya ito. Huwag puro pagpapasikat, huwag puro pag-angat ng kanilang pamilya. Kasi ang mangyari dyan, last na lang ito talaga, sa totoo lang. Ako nagsasabi ako sa sarili ko, last na lang pong Marcos ang upo dyan sa Malacanang. At ganoon din po ang sigaw ng taong bayan. Kaya kahit anong alyansa po ng mga higanting mga political group sa ating bansa, nahihirapan po silang ipabagsak at ilaglag po ang mga Duterte. Dahil taong bayan pa rin ang magdidesisyon. Lalong-lalo na sa kanilang masamang plano na babaguhin po itong ating batas at sila po ang mamumuno sa ating bansa na walang mangyaring eleksyon. Kaya mapagmatyag po tayo mga kababayan po natin at titingnan po natin kung ano po yung mga pinaplano nila sa ating bansa. Tayo po ay ang gusto natin ay maging mapayapa, gusto natin ay maging maunlad po yung ating bansa. At siyempre, itong tension po diyan sa West Philippine Sea ay sana po masolusyonan. At alam ko kayo mismo mga kababayan po natin, yan din po ang inyong ninanais at pinapangarap. Yan po yung ating update. Maraming salamat.